Kung iniisip mo pa rin hanggang ngayon kung kailan babalik ang Hunter x Hunter anime, tandaan mo ito. Ang natapos mo lang panoorin ay one hundred forty-eight episode, pero hindi pa dyan natapos ang tunay na kwento. At sa manga, lalo pang lumalaki ang mundo. Kaya ang tanong, ano ang susunod na i-adapt kung sakaling bumalik ang anime? At realistic ba na mangyari to? Unang-una, kaya tumigil ang anime sa episode one hundred forty-eight dahil umabot na ang Madhouse sa pinakabagong manga chapters noon. Walang filler ang Hunter x Hunter anime. Halos panel by panel ang accuracy. Ibig sabihin, wala silang gagalawin hanggat wala pang sapat at kompleto na arc si Togashi. At dito pumapasok ang totoong dahilan kung bakit hindi agad maa-adapt ang kasunod. Ang huling scene sa anime ay yung pagtagpo ni Gon sa World Tree kasama si Ging. Pagkatapos niyan, ang susunod na arc sa manga ay ang Dark Continent Expedition Arc. Mabilis na recap muna tayo, pero malinaw, makikita nating magka-level na ang panganib sa labas ng known world, ninety-nine percent unexplored. Ipapakilala ang five Great Calamities, mga nilalang na kahit ang buong Hunters Association natatakot.
At sa gayon, ang aking dakilang imperyong Kakin ang siyang magpapasan ng lahat ng pangarap ng sangkatauhan. Ipinapahayag ko, tayo ay susulong sa Dark Continent. Oy!
Sinasabi ko na, ang Dark Continent.
Ang Dark Continent.
Ang pinakamalaking ipinagbabawal ng sangkatauhan.
Ang hindi matitinag na lupain na iyon.
Mas makikilala natin si Netero kasi dito pumapasok ang legacy niya, including ang kanyang anak. Si Gon wala pa ring aura, so hindi siya agad ang focus ng arc. Ito ang arc na sobrang lawak at world building heavy, punong-puno ng bagong lore. Pero teka, yan ba ang unang ia-adapt kung bumalik ang anime? Hindi pa, kasi may isa pang mas malaking arc na kasunod. Pagkatapos ng Dark Continent setup, biglang sumabog ang kwento sa pinakamalaking political arc ng buong serye, The Succession Contest War Arc, aka Black Whale Arc. Ano ang meron dito? fourteen Kakin Prince, lahat may sariling bodyguards, secrets, at Nenbis. Bumalik ang Phantom Troupe, may sariling agenda. Lumabas din si Kurapika at siya ang main focus dito. Dito natin makikita ang pinakamalupit niyang character development. Ito ang pinaka-complex na arc ng buong Hunter x Hunter. Literally, Game of Thrones pero may Nen. Pero ito talaga ang tanong, kailan i-adapt ang anime? Tunay na dahilan to ah, at hindi haka-haka. Real talk, hindi gagawa ng anime hanggat hindi tapos ang malaking arc sa manga. At bakit? Fact number one, hindi pwedeng putol-putulin ang Succession War Arc. Ito ang arc na sobrang interconnected. Kung puputulin sa gitna, sisirain ang pacing, mystery at character payoffs. Fact number two, Mahirap i-adapt habang ongoing at hindi stable ang release ng chapters. Si Togashi ay may lifelong back problems. Pag nag-adapt sila ng kulang ang chapters, mangyayari ang ayaw nilang gawin, filler o original ending, at ayaw ng Hunter x Hunter fans ang nangyari sa ibang anime. Hindi na natin kailangan banggitin pa. Fact number three, kailangan muna magka-complete narrative unit. Nakabase ang adaptation sa story blocks. Example ng actual na nangyari, Chimera Ant Arc, inantay muna nilang matapos ang buong arc bago inadapt. Election Arc, ginawa lang kasi kumpleto na sa manga noong time na iyon. Ibig sabihin, kailangan muna matapos ni Togashi ang Succession War Arc o kahit malak niya ang mga major plotlines bago mag-greenlight ang anime studio. Fact number four, meron ng leak confirmation na gusto ng isang studio i-adapt ito when ready. Multiple interviews confirmation. Open ang Madhouse at MAPPA to work on it. Pag ready ang source material, hindi lang sila pwedeng basta-basta sumugod dahil sobrang delicate ng structure ng arc. Kung magpapatuloy ang manga release sa current pace ni Togashi, kapag natapos ang Succession War o umabot man lang sa conclusion part, pwede na agad i-greenlight ang anime. one to two years pre-production bago lumabas ang unang episode. Ibig sabihin, kung matapos ang arc in the near future, ito na ang pagkakataon para gumawa ng bagong anime. So kung nagtataka ka kung kailan babalik ang Hunter x Hunter anime, ito ang sagot. Hindi hihinto ang anime dahil wala ng kwento. Hihinto lang hanggat hindi pa buo ang arc. At kapag dumating na yung araw na tapos na ang Succession War, yun ang araw na sisindihan ulit ang buong anime community. Kung gusto mo ng daily Hunter x Hunter facts, malalim na analysis at malinaw na updates, i-follow mo na ako sa F B page ko na Mister Salaysay at mag-subscribe ka na din sa YouTube channel ko na H X H Theories P H sa YouTube. Doon tayo magkakasama hanggang sa makabalik ang anime ng Hunter x Hunter. Maraming salamat sa mga ka-hunter nating umabot sa dulo ng ating videos. Kita-kits sa mga susunod pa. Hanggang dito na lamang muna sa video na ito at laging maging mausisa dahil tayong lahat ay isang hunter.